Eto na, ready na bossing ang Team Studio. Itaas na mga hawak niyong numero!
Okay, mga nandito.
Iyon! Energy! Taas ng energy, oh! Ang suswerte niyo may pinakamataas na energy! Good luck, Dabarkads!
Ang nabunot ko may number one.
Uy!
Para lahat, <laughs> para lahat kayo may number one, ha? Puro ba? At may number three.
Ay! Sa Bossing! Bossing! Ay! Dito po!
Ano ka? thirteen?
thirteen, bossing!
Oh, wow! thirty-one!
Sayang!
Ay, si nanay, thirty-one. No, dahan-dahan na po. Baba po
Dahan-dahan!
Daanin natin, oh.
kayo, baba kayo.
Dito po kayo, Nay.
Foreigner, foreigner.
Join us.
Magandang araw po.
Magandang araw, Bossing.
Ano po pangalan nila?
Helen Biesca po.
Ano, pakilakas po ang boses.
Helen Biesca po.
Helen. Helen Biesca?
Biesca po.
Biesta?
Biesca.
Biesca.
Opo.
Yes ka.
Tiga saan po ang uh, mga Biesca?
Taga Nueva Ecija po.
Nueva Ecija.
Opo.
Saan po sa Nueva Ecija?
Sa San Antonio po.
San Antonio.
Opo.
Ah.
Alam mo yun, bossing?
Hindi, alam ko lang Cabanatuan eh, tsaka San Jose.
Sayang. Bungad.
<laughs> Pero dito sa Maynila, dito kayo na uwi.
Opo, sa Quezon City po.
Sa Quezon City.
Opo.
At uh, kayo po ilang taon na ba? Ilang taon na kung inyong mamarapatin?
fifty-seven po.
Wala sa itsura, fifty-seven.
Wala sa...
Ilan po taon, bossing?
Ano nasa itsura, bossing?
Ilan taon po?
Mga sixty-seven eh.
Uy!
Mali!
Uy!
Ano nangyari kay mister?
Ala.
Nasa bahay po.
Ah, sa bahay ba?
Shout out niyo po, Mami!
Shout out!
Ano po trabaho ni mister?
Tricycle driver po.
Tricycle driver. Ano po pangalan?
John Biesca po.
Si June.
Opo.
June, oh, batiin mo, batiin mo si mister. Ano ta?
Hi, John! Dito ako sa Eat Bulaga.
Ayun, shout out!
Yes. Ilan po ang anak ninyo?
Lima po.
Lima. Ilan taon na po yung mga, yung panganay?
Ah, thirty-seven po yung panganay.
May pamilya na.
Opo.
Yung bunso,
Ah, seventeen po.
Uy!
nag-aaral pa.
First year college po.
Teenager.
First year college.
Opo.
Ano po nga kinukuha?
Financial management po.
Aba, okay.
Pinman.
Ay, kayo ba may hanap buhay?
Wala po.
Wala. So, sa pagta-tricycle driver lang ni mister.
Opo.
Very good, ha? At uh, kayo ba ready na mga Peraphy?
Yes.
Parang hindi pa, bossing.
Parang hindi, bossing.
Hindi pa.
Huwag na lang kaya.
Hindi pa. Ready na po kayo?
Ready?
Opo.
Wala naman kayong sakit.
Wala po.
Gusto nyo ba?
Opo.
Ah, okay. Sige, doon po tayo at uh, simulan natin ang Peraphy.
Good luck po, Mommy.
Si Nanay Helen. Naku, swerte ka. At uh, nandiyan si Tito Sen, no?
Sana po.
Oo, swerte yung pangalan niyan.
Binaha pa naman kami. Binaha kami, busing.
Hmm. Ano yung bushing?
Bu sino po si Buseng? <laughs> Buseng?
Di ba?
Si Buseng.
Okay.
Ala, alam ba nila na lahat ng asawa namin eh, Lynn,
Oo nga, no?
Pauline, Helen, Eileen.
Eileen. Oo nga.
Ah.
Galing.
Oo nga.
Buti na lang hindi Alan.
Allen.
Buti na lang.
Alan, Alan McKay.
<laughs> Thank you po, Boss Jue. <laughs> Dabarkads, para mas maging happy si Mommy Helen, ngayon pa lang tatanggapin niya na ang gift pack from Happy Toothpaste. Ngiting Pinoy, ngiting happy.
Good luck po, Mommy.
Po.
Happy? Happy kayo? Happy?
Opo.
Very good. Okay, pataas at pababa lang, ha, Nanay Helen. Para sa mga cards, andyan si Singing Queen Anne.
Kahit sino ko pa, basta't mahal kita, lagi na lang ako sumusunod sa'yo. Mahal kita at yan ay totoo, honey, my love, so sweet.
Ang sweet naman.
Sweet naman. Okay, pakikat ang cards, Singing Queen Anne. Tingnan niyo po mabuti, ha? O, yan po. Ano pong gusto niyong ayos yan? Ano gusto niyo nasa ilalim?
Pakwan, saging o mangga? Grabe ang pag-iisip, ha?
Saging po.
Saging.
Saging.
Ano gusto niyo ipatong sa saging?
Mangga.
Five.
Mangga, mangga.
<laughs> Mangga po.
Mangga, mangga. Okay, para sa unang card mo, Helen, Singing Queens.
Mama, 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 yo quiero. Wow! Mama, yo quiero, mama.
Aba!
Kero.
Oh.
Ay, ganyan lang ha.
Sandali. Huwag kayong tatayo, ha?
Ganyan lang ha.
Ginusto nyo yan.
Ganyan lang ha.
Kayong tatayo.
Pare, pare.
Bahala kayo dyan.
Ay.
Bago na pangalan yan. Ano na?
Ano na?
Chupeta Dancers.
<laughs>
Maganda yun.
Ah, oo nga, no.
Maganda.
Pwede, ang ganda.
Pare.
Walang gagalaw,
Pwede, ganda.
Ganyan lang ha.
ha? Oo, oo, oo.
Hanggang krabo ka, ganyan ha.
Okay. Oh.
Ganyan, ha? Okay.
Oh, yan. Hawak na ng mga chup...
Chupeta Queens.
Hawak na ng mga chupeta ang uh, magiging unang card mo, Helen. Andiyan si uh, Casey.
Ah.
Chupeta Casey.
Ay. Eunice.
Chupeta Eunice.
Uy.
Jean.
Chupeta Jean.
At si Sam.
Nako. Chupeta Sam.
Hmm. Sino po ang pipiliin ninyo?
Ang ganda naman. Chupeta.
Sam po.
Si Chupeta Sam. <laughs> Crab, crab walk.
Tok, pakitok.
Oh, aba, sandali.
Alimango sa dagat na sa baga, dagat, ole.
Ah! Kasi iba na rin. Ah!
Oh, iba eh. Ha? Kung si Casey ang pinili mo, eto sana ang first card mo, Helen.
Naka.
Wow! Ang ganda, nasa taas.
Sayang. Mm-mm.
Eleven.
Kung si Eunice, eto sana ang first card.
Uy, number two, gustong-gusto pa naman niya ni Raisa.
Wow naman.
Itsura niya sa isa. Mukhang baon na baon.
Asan si Raisa?
Ayun, ayun, dose. Baon na baon sa utang.
Lugi.
Kung alam lang ng bayan.
Kung si, kung si Jean, eto sana ang first card. Patingin.
Uy, ganda rin.
Wow!
Three.
Puro magaganda.
Three.
Ang pinili niyo ay si Sam. Sam, patingin ang first card ni Nanay Helen.
Oh, ganda.
Oh, pwede.
Eleven. Mango.
Ganda yun.
Gusto niyo yan? Okay, very good. Ang card niyo ay eleven mangoes. For five thousand pesos. Ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa?
Grabe pag-isipan to ah.
Pababa po. Pababa. Pababa.
Pababa daw.
Tignan natin. Pababa nga ba yan, Ann? Patingin.
Hello!
Pababa!
Naku!
Pababa!
Ala!
Ay!
Naka. Pangatlong eleven na yan ah.
Uy! eleven eleven. Make a wish. Chart.
Pompyang. Di bale. Bawi tayo. Bawi, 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 ha?
Babe, babe, babe.
eleven ulit. Ang inyong card. eleven pineapple. Ulitin natin yung five thousand.
Yawn!
Ano sa tingin nyo ang susunod na card? Pataas o pababa?
Pababa po. Pababa. Pababa.
Pababa. Pababa. Pababa na kaya, Ann? Patingin. Iyo!
Two banana!
five thousand agad!
Meron ka ng five thousand pesos. At ang card mo ngayon ay two bananas. Another five thousand, Helen. Ano ang next card? Pataas o pababa?
Pataas po.
Ilakas nyo.
Pataas.
Yun! Pataas!
Pataas. Alamin natin, pataas pa yan, Ann? Patingin.
Ala!
Pataas!
Pataas daw!
Pataas!
Naku po!
Wow!
Six mango!
Nakabawi!
Meron na kayong ten thousand pesos. Okay ba?
Medyo shaky,
Opo.
Opo.
shaky.
Gano'ng katagal na kayong uh, kasal ni mister?
nineteen years po.
Hmm?
nineteen years po.
nineteen years.
nineteen.
Saan kayo nagkakilala?
Dito po sa Manila.
Sa Maynila.
Opo.
Anong ginagawa niyo noon?
Kinilig si Mami.
Natawa. <laughs>
Bakit thirty-seven na yung panganay niya?
Hindi po. Huli na po kami kinasal.
nineteen years na rin siyang kasal.
Nagsama muna bago ikasal.
Pero nagsasama kayo, ilang taon na?
Bali po, ano, yung una ko pong asawa namatay, two thousand.
Ah.
Ah.
Pangalawa ko pong asawa yun.
Pangalawa, wala namang kayo kinalaman doon sa una.
Opo. Patay na po eh.
Wala naman. Wala naman po.
<laughs> Ayaw na po kumain.
Wala, wala. Wala, wala.
Inatake po.
Okay, okay. Sige. Meron na kayong ten thousand. Ang card nyo ngayon ay six mangoes. Dagdagan natin ng limang libo.
Oh!
Ano sa tingin nyo ang susunod na card? Pataas o pababa?
Ay, pag-isipan niyo na po yan, nanay.
Pataas po.
Pataas daw.
Pataas.
Pataas! Sabi ni Nanay. Tingnan natin. Pataas ba yan, Ann?
Ala!
Nako!
Pataas!
Naku!
Taas.
Ah!
Pataas. Pataas.
Ah!
Pataas.
Baba!
Ay!
Ay, naku! Six.
Nakadalawang pompyang ka, nanay.
Bananas.
Two pairs.
Uy, two pairs.
Pass.
Pass, pass. Liza, ikaw na.
Pass. Di bale, meron kayong ten thousand.
Bawi.
Pwedeng madoble yan, maging twenty thousand.
Wow, sana po.
O, sana po. At uh, kapag tama kayo dito sa last card, yung ten thousand nyo, gagawin natin twenty thousand.
Na kami.
Pero pag nagkamali, five thousand lang. So, ang last card mo ay six banana.
Sana po. Kasi binaha kami.
Ano sa tingin nyo ang next card? Pataas o pababa?
Pakiramdaman niyo po, Nanay Helen.
Gitna po yan. Six banana.
Pataas po.
Pataas daw. Tignan natin ang swerte ni Helen. Pata pataas ba o pababa? Singing Queens, pasok. Sino Singing Queen na sa tingin mo ang may hawak na card na pataas? Hawak kaya ng Singing Queen Casey?
Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile your sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please.
Oy! Dito naman tayo.
Oh, ayun?
Hindi na
Okay ka lang?
Naapektuhan ako, bossing eh. Dito naman tayo kay Singing Queen Eunice.
Oh!
Sa tuwing kasama mo ko, sa tuwing kasama kita, aminin mo na tayong dalawa bagay talaga. Bagay tayo, bagay, bagay tayo, oh. Bagay tayo, bagay tayong dalawa.
Ano yung bagay na yan? Sa loob ng bahay?
Ay! Sa kwarto? Tao, tao, bossing tao.
Mali, mali, mali. Mali!
Mali! Ito naman po, si Singing Queen Jean.
Hindi kita malimot, huwag kang manindigan. Hindi kita malimot, Manalig ka sinta. At kung ikaw man ay lumimot, iyong alalahanin, mahal pa rin kita.
Dito naman tayo kay Singing Queen Sam.
Say what you wanna say and let the words fall out. Honestly, honestly, be brave. What you wanna say and let the words fall out. Honestly, honestly, be brave.
Pili ka. Sino singing queen ang uh, pipiliin mo?
Eunice po.
Si Eunice Crabbo.
Pakitong-kitong alimango sa dagat, masakit pag nakagat. Wow!
Kung si Sam ang pinili mo, ito sana ang card mo. Ang hinahanap niya ay pataas. Patingin. Six bananas. Ay, buti na lang.
Ay, buti na lang.
Kung si Jean ang pinili mo, ito sana. Pataas ba yan o pababa?
Yun
Uy, pataas!
Ay, yun sana, pataas.
Twelve.
Dalawa na lang.
One all.
Ang pinili mo si Casey at si Eunice.
One all.
Gusto niyo ba bang magpalit?
Nako! Aha.
Nako.
O okay ka na kay Eunice?
Okay na po.
Kay Eunice. Hindi na lang magpapalit, Casey. Ano yung uh, card na hawak mo?
Hindi ka na malimot.
Pataas ang hinahanap. Ay, naku naman.
Sayang.
Dapat
Uy!
Nako!
nagpalit kayo. Sure ball na, oh.
Twelve.
Kung pompiang-pompiang, twelve, twelve, ano yung, ano yung una?
Ito na, alamin na natin. For twenty thousand pesos or five thousand, Eunice, pataas pa yan.
Bagyan katerno.
Card reveal.
Lahat nagpare.
Pataas!
Pataas! Pataas! Pataas! Pataas! Pataas! Pataas! Pataas!
Nako! Bakit tumitingin-tingin ng mga ganon naman yan?
Ten Mango! Congratulations po!
Congratulations! Panalo kayo ng twenty thousand pesos.